Ang mga idea. Nilinis nila yung ano, kalat dito. Kasi nga, pinagbabato. Ayun pa yung bato. Bato pala yung binato eh, hindi bote.
Pakita mo. Hindi, bote dun sa ano.
Ito po, oh. Mabasagin pa to, oh.
Oh. Ayan, yan yata yung binato dito sa ano, bintana. Ayan.
Hindi, M P, may bato.
M P.
Baka may bato din.
Ah, tinanggal, tinanggal na pala yung ano rito eh.
May bato din. Tinanggal ko na.
Tinanggal mo na?
Mm-hmm.
Maghahanap na lang tayo bukas doon. No? Ilan ba to? Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na, apat na jealousy pala.
Umalis yata. Ah. Sino na nga?
Galing ka ako kaya Jun?
Ha?
Picturean mo na yan.
Kasama kayo dito na ginom?
Hindi.
Nandito, oh.
Tropa nyo lang si ano?
Ha?
Tropa nyo lang si... An si Anton?
Tropa na ito. Ni Atan.
Nyatan?
Wait lang, Atan.
Ay, ito pala si Anton eh.
Ito, kaya ano ito?
Susi daw, hinahanap
Oh. May susi.
May nakuha, may nakuha pa yung susi.
Yung susi. Nakita ba?
Motor.
Hindi ba ulit gumamit eh.
Ito na pala yung ano dito.
Ito yung motor, sabi na ni Kylie, tago ko.
Sila Anton.
Gago talaga yung babae na yun eh.
Bumalik na dito, yun naman yung ginawa sa ano.
Gago nga yun eh.
Galit na galit eh. Ba't ganyan si Hindi Ipek?
Ba't sa akin pa itago? Ba't sa akin itago?
Oy, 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 oy! Ay, magsitigil na yung bahay namin, ha? Wala si Atan dito.
Ah? Guys, may pangyayari dito guys na mga ano. Tingnan nyo mga kaibigan, oh. Nagrambulan sila. Nawasak na yung mga pinto. At rumesbak pa. Tingnan natin yung jealousy dito. Hindi makita eh, madilim. Nakalak.
Umalis sila.
Anong binaruto? Bote, binato rito yun, oh.
Ano, buti.
Madilim mga kaidiya, hindi natin makita. You know? Basag. Binato ng ano, bote. Nagkalat pa yung bubog dito. Eh, may mga bata pa naman dito. Oh. Buti hindi nadamay. Baka, ay, kinuha na ng barangay.